Napansin mo ba, sa tuwing tinatanong tayo ng kamusta ka, halos automatic ang sagot, "Okay lang," kahit hindi naman, kasi ayaw natin makaabala. Ayaw natin maging awkward, kaya minsan mas madali na lang talaga ngumiti kaysa magpakatotoo. At sa panahon ngayon, ang dali ring magmukhang masaya. Post ng selfie, edit ng travel reel, parang solved na lahat. Pero deep inside, may bigat na hindi natin masabi. Bilang millennial, ramdam ko yan. Yung pressure na dapat laging may sagot, laging may achievement, laging strong. Pero ang hindi natin madalas aminin, napapagod din tayo, nalulungkot din tayo, at minsan hirap na hirap na din. Hanggang ngayon, andyan pa rin ang stigma. Ang paniniwala na kapag usapang mental health, mahina ka. Pero ang totoo, hindi ka mahina kung inaamin mong nahihirapan ka. Hindi nakakahiya ang humingi ng tulong at mas malakas tayo kapag totoo tayo. Kapag tinatanggap natin na mental health is just as real, just as important as physical health. Bilang pinakabatang senador at nag-iisang millennial sa Senado, gusto kong baguhin ang kwentong yan. Sisikapin kong gawing normal ang pag-usapan ang mental health. Sisiguraduhin kong may pondo, may serbisyo at may suporta para sa estudyante, para sa manggagawa, para sa bawat Pilipino. Kasi ang mental health, hindi yan luho, karapatan natin yan. Kaya kung may pinagdadaanan ka ngayon, tandaan mo, hindi mo kailangang mag-isa. May kasama ka at may mga boses na lalaban para marinig ka. At andito ako, kasama nyo, para siguraduhin na mas bukas, mas ligtas at mas suportado ang usapan tungkol sa mental health. Dahil walang maiiwan at walang dapat mahiya.